Sa isinagawang Area 7 Family Ministries Leaders Spiritual Retreat, muling pinagtibay ang panawagan na ang pamilya ang dapat maging unang lugar ng kagalingan at pagmamahalan. Sa pamamagitan ng pananalangin, pag-aaral at pagninilay, pinalakas ang mga leader upang mas epektibong maglingkod sa kanilang tahanan at komunidad. Si James Michael Alvarez para sa report.
Sa panahong kabi-kabila ang pagsubok na kinakaharap ng bawat tahanan, huminto sandali ang Family Ministries ng Area 7 upang magnilay, muling kumonekta at muling manumbalik sa orihinal na layunin ng Diyos para sa pamilya. Sa temang Family, a Place for Healing, Intimacy and Restoration, ginanap ang isang makabuluhang spiritual retreat sa Camp Ngili River sa Barangay Iba, San Jose, Tarlac. Sa bawat awitin, panalangin at pagbulay-bulay ng salita ng Diyos, paulit-ulit na pinaalala ang layunin ng pagtitipon. Ang pamilya ay dapat maging unang lugar ng kagalingan at pagmamahalan.
May mga problema kasi sa Adventistang pamilya na kung minsan ay hindi natin mabigyan ng solusyon, kaya ginanap ang programang ito upang mapag-usapan kung ano man yung pwedeng gawin sa tulong ng ating Panginoon.
Ilan sa mga mahalagang tinalakay ay ang pagpapatawad, pagiging bukas sa damdamin, at paglalagay kay Kristo sa sentro ng pamilya.
Isa na sa napakagandang bahagi na ito na aking nagustuhan ay yung pagkakaroon ng testimonies ng ating mga kapatid. Alam niyo mga kapatid, kailangan nating magkaroon ng inspirasyon, makapulot tayo ng magagandang karanasan kung paano ang Panginoon ay nanguna sa ating mga pamilya at kung paano ito nasolusyonan sa pamamagitan ng ating Panginoon.
Naging isang banal na karanasan ang retreat na ito, puno ng katotohanan, pagbubukas ng damdamin at muling pagkakabuklod ng mga puso.
Ma-empower ang mga family ministries leaders na kanilang matutunan ang mga paraan kung paano ba pagtulong sa mga pamilya, especially when it comes to intimacy, trauma, and restoration or forgiveness within the family circle. At saka, hindi lang doon sa kanila, kung hindi pagdating nila sa mga churches kung saan sila mag-serve, ay makakreate din sila, makakraft din sila ng mga program to empower also the fellow family ministries leaders in their churches, at saka hindi lang sa churches, to the community as well.
Sa pagtatapos ng retreat, hindi lang mga alaala ang baon ng bawat isa, kundi ang panibagong layunin, itayo ang mga tahanan sa pundasyon ng pagpapatawad, pag-ibig at pananampalataya kay Kristo. Mula sa Camp Ngili River sa San Jose, Tarlac, ang mga Family Ministries Leader ng Area 7 ay muling uuwi na may lakas at panibagong layunin na muling itayo ang pamilya bilang isang lugar ng kagalingan, pagkakalapit-lapit at panunumbalik. Layunin maghatid ng balitang may pag-asa. Ako si James Michael Alvarez, nagbabalita para sa Hope Today, HCNP News.